Sayang oh, nasira na yung ibang parte ng kanyang tulay. Bakas pa rin yung ganda ng dati niyang hugis ng mga arko. Tingnan nyo oh, ang lalaki ng tipak. Oh, para siyang cross eh. 18, parang ano to, 1805. Tingnan nyo, parang simbahan mga kalayas oh. Yun, kumusta po mga kalayas? Napadaan tayo dito sa tulay ng Malagonlong. Ito ay matatagpuan dito lamang sa Tayabas, Quezon. Ang tulay daw na ito mga kalayas ay ginawa noong panahon ng mga Kastila. Isa daw ito sa pinakamakasaysayan, isa sa pinakamahaba at pinakamagandang tulay noong mga panahon ng Kastila. Noong panahon ng Kastila, maraming mga Tayabasin daw na nagtatago, pero pag nakita ka daw ng Kastila, dadalhin ka raw dito para sa pilitan na pagtrabahuin dito sa tulay na ito mga kalayas. Ito, yung mga tipak na yan, yung adobe. At kung mapapansin nyo, mayroon ditong mga inukit dito sa bawat square nito. Tingnan nyo mga kalayas. Ayan oh. Para siyang letter E. Halos lahat mga kalayas mayroon. Hanggang dun sa taas. Halos lahat ng mga tipak na yan. Tingnan nyo oh. Ayan oh. Letter P. Para siyang cross eh. Hindi ko alam kung gawa lang ba to ng mga tambay o ito kasi halos lahat eh. Baka binago lang to kasi karamihan letter E ito parang may pa-cross. Ayan oh, letter E. Yung ukit daw na yan ay mga pangalan ng mga nag-effort dito sa baba. Yung mga talagang nagtrabaho. So, kumbaga sila yung mga hard labor na tinatawag. Kumbaga parang siguro kung nung time na yon pag nakita nila to, ito yung aking pangalan, ito yung palatandaan ko, yung parang pinakang pinagkakakilanlan. Siguro, halimbawa, yung mga lahat ng letter E, o sabihin natin si Juan, itong letter E. So lahat ng letter E, siya yung nagbitbit nitong mga adobe na yan, mga kalayas. Dito naman tayo sa taas. Sobrang haba mga kalayas ng tulay na ito. Kung kanina, ang nakita natin, yung mga bato na yan, yung mga adobe. Dito naman sa taas ay ito, parang mga balcony. Ayan, so bali sa pagkakaalam ko mga kalayas, meron siyang mga balcony dito para yung mga pedestrian o yung mga dadaan dito, pwede sila magpahinga after nilang maglakad ng malayo. Tingnan natin dito. Ito may markings dito mga kalayas oh. Ano kaya itong nakalagay dito? So, di ba kanina, dun sa baba, yung mga adobe, may mga nakalagay dong markings. Which is yun yung mga tao na gumawa dun sa ilalim. Kumbaga sila yung pinakang nagbigay ng effort, sila yung nagbigay ng kanilang pagod para lang magawa tong tulay na to. Ito naman, markings na nandito sa taas, kung sino siguro yung namuno ng mga time na yon.
Kamukha lang ng mga tulay na ngayon, yung makikita natin, may mga nakalagay kung sino yung nagpagawa. Okay, kagaya nito, tingnan natin mga kalayas. Shedo, Shero, Goberno, Door, double L O, 18, parang ano to, 18.5, parang 5 na nakagano, no? 5 D, teka nga, mag-research tayo. Tingnan lang natin mga kalayas. Okay. Ayan mga kalayas. The bridge was built between the year 1840 and 1850. Tama, 1850. 1850 under the direction of the Fray Antonio Mateos. The bridge was built in 1841 under Gobernador Cilio Don Joaquin. Gobernador Cilio Don Okay, Gobernador Cilio Don Joaquin. Ito siguro yun. Yun nga, ibig sabihin mga kalayas, bali yung time na yon, ito nga yung pinakang markings na noong mga panahon dati na ito yung namumuno. Bali, meron siyang balcony, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. At siya nga pala mga kalayas, walang nabanggit dito na gumamit ng bakal. Kasi nga tatlo lang daw yung ginamit, gumamit lang sila ng limestone, adobe, tsaka molasses. Sabagay, dati naman walang mga malalaking truck na dumadaan dito, pero nitong dati siguro mga 2011 nadadaanan pa to ng truck. Yun ang alam ko kasi dumadaan kami dati dito. Ibig sabihin sobrang tibay, kahit wala siyang bakal. Sobrang tibay talaga ng mga gawa dati. Nakakamangha. I-search na tayo ng konti mga kalayas. Dito pala sa Tayabas, Quezon, noong mga panahon ng during Spanish colonial period. Dito pala sa Tayabas ay mayroong 11 na arch stone bridge na ginawa. Imagine na, ang daming Tayabasin na pinahirapan noong mga panahon na yon. Kasi nga ito ay nabuo sa forced labor. Sapilitan, magtatrabaho sila dyan ng walang sweldo. Magtatrabaho sila dyan na pagpatamad-tamad. Hindi pwedeng paupo-upo ka lang kasi dati daw pinapalo yung mga Pilipino eh, pagpatamad-tamad sa paggawa ng ganyan kasi nga under tayo ng Kastila dati. So imagine na napakarami ng nahirapan ng mga panahon na yon. Pero bagamat ang dami ngang nahirapan, sa kabila naman ng mga kalayas, ang laking tulong naman nito ng mga sumunod na henerasyon. Mas napalawig, mas napabilis yung pagpapalaganap ng pagiging Kristyanismo ng mga Pilipino. Ang galing na engineer, ang galing nung nagpagawa. Kasi nga dati wala namang mga heavy equipments kagaya ng bako, kagaya ng mga Ano pa ba? Kagaya ng crane. Kung sa panahon ngayon, pag gagawin natin ulit yung ganitong tulay, parang hindi nakakayanin mga kalayas. Kasi nga napakahirap. Lapitan na nga naman natin ng malapitan mga kalayas para mas ma-feel natin. Para ang sarap lang din, no? Although yung history napakahirap, pero kung titingnan natin, no, napakasarap makita na mayroon pa rin mga natitira na ginawa na structures ng mga panahon ng Kastila. So bali yung sitwasyon dito mga kalayas, marami mga naglalaba, oh. Tapos meron dito na sa kabila yung modern bridge na kagagawa lang nito, hindi pa natatagalan. So bali yan, kung makikita nyo mga kalayas, oh, para siyang simbahan. Ang galing ng gumawa. Imagine mga kalayas, itong isang block na to. Kung sa panahon ngayon, pagbubuhatin ako, baka hindi ko to kayanin. Kasi napakabigat nito, oh. Tingnan nyo mga kalayas, oh. Ayun, oh, napakabigat niyan. Kung ilang kilo yan. Based dun sa mabilisan nating research mga kalayas, ito palang mga tipak na to, yung mga adobe blocks na yan, more or less nasa 100,000 pieces. Ah, ang tindi ng mga gawa dati mga kalayas, oh. Malinis yung tubig mga kalayas, kaya maraming naglalaba dito. Tapos yan, dyan, lulubog na yung araw. Hindi lang natin makita. Andyan yung bundok Banahaw mga kalayas. Dito tayo para mas ma-feel natin ng mga panahon na sila dito, nagle-labor sila dito. Ayan, oh. Ayan, oh, tinan nyo mga kalayas, oh. Ayan, oh, tinan nyo, meron pa sa taas pero napakalayo na. Yan, letter P. Sayang, oh, nasira na yung ibang parte ng kanyang tulay. Pero kita pa rin, bakas pa rin yung ganda ng dati niyang hugis ng mga arko. Tingnan nyo, oh, ang lalaki ng tipak. Oh. Tingnan nyo, parang simbahan mga kalayas, oh. Ang lalaki ng tipak. Ito, mga solid na bato talaga yan. Solid yung mga yan, oh. Nagsimula ito noong 1841 at natapos naman hanggang 1850. So bali, 10 taon tong ginawa mga kalayas. Magmuni-muni tayo dito. Isipin na lang natin nung mga panahon, isipin natin, panahong 1841. Napakaraming Tayabasin yung nagtatrabaho dito. Araw at gabi. Hard labor ha, wala daw sweldo dati. Pahihirapan ka talaga ng mga Kastila. Kaya napag-isip-isip ko, napakaswerte ko rin talaga. Napakaswerte natin kasi nga, payapa na yung panahon ngayon. Wala nang mga umaalipin sa atin.
Oh, tingnan nyo naman mga kalayas, oh. Yan yung katas o marka nung kanilang pinaghirapan ng mga panahon yun. Maraming salamat po sa inyong pagsama. Hindi po tayo eksperto mga kalayas. Kung mayroon man po kayo na mas bright na kaalaman po dito sa tulay na ito, ay mag-comment lang po kayo dyan sa baba. Willing naman po ako makinig at magkaroon ng additional na kaalaman. So yun lang, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po kayo palagi. Peace out. Bye.